Love is a journey, and for actors Cedrick Juan and Kate Alejandrino, their journey has led to a beautiful new beginning. Just a week after their heartfelt engagement, the celebrity couple sealed their love in dreamy, intimate garden wedding on February twenty-five. Let's take a deep dive into this special day and relive the most magic moments. Bago tayo pumasok sa kanilang fairy tale wedding, let's take a moment to look back on their love story. Unang isinapubliko nina Cedrick at Kate ang kanilang relasyon isang buwan lang bago lumuhod ang aktor at nag-propose. Bagamat nanatiling pribado ang kanilang relasyon, ang kanilang pagmamahalan ay palaging nakikita sa kanilang mga aksyon, mga post sa social media at ang suporta na ipinapakita nila para sa karera ng isa't isa. The magical moment happened when Cedrick proposed to Kate, sharing heartfelt words that touched many hearts. Pangarap na nagsimula sa pagpapanumbalik ng iyong tunay na ngiti na nag-uugat sa kaluluwa, isip, puso at mga mata. Ito ang layunin ko simula noong unang araw na tayo'y nagsimula. His words reflect the deep love and commitment he has for Kate. Fast forward to February twenty-five, when the much-awaited wedding took place. The intimate garden ceremony was attended by a family, close friends, and industry peers. It was an event filled with love, joy, and breathtaking moments. Kabilang sa mga dumalo ay ang mga esteemed personalities from the entertainment industry, including award-winning actress Dolly De Leon, Gabby Padilla, Pep Herrera, Donna Cariaga, Aak Bagatsing, Jane Oineza, Anna Luna, and filmmaker Pep Diokno. With the sun's sunset behind them, Cedrick and Kate exchanged their heartfelt vows. Cedrick promised to love, serve, and cherish Kate for the rest of their lives. He added, ang magiging sigurado at tiyak sa bawat hakbang araw-araw na magkasama. Tara, mangarap tayo bawat sandali simula sa araw na ito. Ang mga panata ni Kate ay parehong nakakaantig, habang ipinahayag niya ang kanyang matinding paghanga at pasasalamat sa lalaking tinatawag niyang asawa ngayon. Ang gabi ay nagpatuloy sa isang magandang pagtanggap na puno ng tawanan, taos-pusong talumpati, at syempre, sayawan. Ibinahagi ng bagong kasal ang kanilang unang sayaw sa ilalim ng kumikislap na mga ilaw ng engkanto na napapaligiran ng kanilang mga mahal sa buhay. Their first dance as husband and wife was a moment to remember.
The chemistry between them was undeniable, and the love in their eyes said it all. Sinamantala ng pamilya at mga kaibigan ang pagkakataon na magtuos sa bagong kasal, na hilingin sa kanila ang habambuhay na kaligayahan. Ang mga talumpati ay emosyonal, puno ng mga kwento kung paano lumago ang pagmamahalan nina Cedrick at Kate sa paglipas ng mga taon. Aside from being a loving husband, Cedrick Juan is also a brilliant actor. He started his career in theater before making his mark on the big screen. His breakthrough role as Jose Burgos in GomBurZa won him Best Actor at the dalawang libo at dalawampu't tatlo Metro Manila Film Festival. Samantala, si Kate Alejandrino ay gumawa ng pangalan para sa kanyang sarili sa industriya ng entertainment sa kanyang mga kahanga-hangang pagganap sa mga pelikula at serye sa telebisyon, kabilang ang Lavender Fields, Mujigae, What's Wrong with Secretary Kim, Ten Little Mistresses, Bula sa Langit, at Respeto. Ibinahagi ng mga tagahanga sa buong bansa ang kanilang pananabik at pagbati para sa bagong kasal. Mula sa mga taos-pusong mensahe sa social media hanggang sa mga pag-edit ng tagahanga na nagdiriwang ng kanilang kwento ng pag-ibig, ang kasal nina Cedrick at Kate ay tunay na nakabihag sa puso ng marami. Sa kanilang pagsisimula sa bagong kabanata na ito ng magkasama, ano ang susunod para kay Cedrick at Kate? Magkasama ba silang magtatrabaho sa mga bagong proyekto? O marahil ay magsisimula ng isang pamilya sa lalong madaling panahon? Bagamat hindi natin masasabing sigurado, isang bagay ang tiyak, ang kanilang kwento ng pag-ibig ay nagsisimula pa lang at lahat kami ay nasasabik na makita kung ano ang hinaharap.